Hello mga Kita-Kits! Ito na naman tayo para sa pinakamainit na balita sa mundo ng showbiz. Hindi na natin mapigilan ang excitement dahil finally, Daniel Padilla is back! Oo, tama ang narinig nyo. Matapos ang halos ilang taong pananahimik, muli nating mapapanood si Daniel sa bago niyang teleserye. At ayon sa mga netizens, save the best for last daw ang peg ni Daniel dito. Ngayong August 23, 2024, inilabas ang teaser ng bagong teleserye kung saan tampok si Daniel kasama ang mga bigating artista tulad nina Richard Gutierrez, Baron Geisler, Kaila Estrada, Maris Racal, Anthony Jennings at Ian Veneracion. Grabe mga Kita-Kits, all-star cast talaga ito. Agad-agad nag-trending ang teaser sa social media at marami ang natuwa, lalo na ang mga solid fans ni Daniel. Alam naman natin na matagal-tagal na ring hindi natin siya napapanood sa primetime TV, diba? Kaya talagang inaabangan na ito ng lahat. Pero ito na nga mga Kita-Kits, alam nyo ba na isang malaking dahilan kung bakit hindi muna tumanggap ng mga proyekto si Daniel ay dahil sa pag-move on mula sa hiwalayan nila ng kanyang longtime love team at ex-partner na si Kathryn Bernardo? Marami ang nagulat at nalungkot noon. Pero mukhang ready na nga ulit si Daniel na magpakitang gilas sa harap ng kamera. Abangan natin ang official announcement at release date ng teleseryeng ito, mga kakita Kits. For sure, hindi tayo bibiguin ni Daniel sa kanyang pagbabalik. Kaya stay tuned dito sa Kita-Kits Showbiz Channel para sa mga susunod na updates. Maraming salamat sa inyong panonood mga kakita Kits. Huwag kalimutan mag-like, share, at subscribe para lagi kayong updated sa latest showbiz chika. Kita-kits ulit sa susunod na episode dito lang sa Kita-Kits Showbiz.